Mga bay, mayong hapon. Nagbutang na po diay ko diha, mga bay. Di lang ko mag-mention kung pilay price. Maraming salamat. <laughs> Ha ha ha. So God bless sa makakita ani ha. So palihog lang kog share. Salamat po. Mga bay, inuulit ko kasi may tao nakakita. Alright. Sige. So ito, mga bay, kung napapansin niyo yung daan, yan na yan. So hindi na muna ako mag-mention ng lugar kung saan to ha. So yung nakapamilyar lang. Yung mga nakapamilyar lang. O yan o, ayan. Yan yung lugar na yan ha. Tapos ito naman, alam nyo ha kung saan to. Ayan, so yan. Ha, hindi muna ako mag-mention ng lugar. Tapos maglalagay tayo dito. Ayan, itong niyog na to. Yung maliit, mga bay. Ayan. Ayan, di ba? Oh, ayan. Alright. So dito natin isisiksik, mga bay. Okay, tingin-tingin, baka may tao nakakakita. Alright, dito. Ayan. Ayan ha. Pakikuan lang, pakisuyo na lang kung sino makakuha nito. Paki-comment lang sa baba ha, sa post ko mamaya. Alright. So makikita natin is parang mababasa siya pero okay lang ho yan dahil nakabalot na po yan sa plastic. Alright. So kunin niyo na lang dito ha kung sino makauna. So God bless sa makakita. Ayan, kung napapansin nyo, ayan, meron siyang tubig, maputik. Tapos yung daan na kalsada. Tapos ito. Yan, may tao doon oh. Iwan ko kung napansin niya ba ako. Si tatay naman yan at saka si nanay, wala yan. Alright, so yun lang, mga bay. Maraming salamat sa inyong lahat. So God bless sa atin. Alright, bye bye you.